Maray na udto, mga ka-Bicolana. Makuha ngani kita dyan ning baligang. Kaibahan ko nga dyan, mga ka-Bicolana, yung pamangkin ko magkuha. Siya taga-kuha, ako taga-puro. Masiram ngani laga ning asin tsaka ning asukar. Tapos gugo-gugoon mo. Ay talagang pagkakasiraman kaiyan. Uy, pagkakasiram. Kadakol ngani mga bunga, mga ka-Bicolana. Ang iba day pahinog, ang iba hinog na ngani. Kaya makuha naman kita kaya ta masiram yan gugoon. Kadarakula ngani kaya ng mga bunga. Digdi lang yan sa kataid ning harong mi ay. Kaya pag gusto mo magkuha, kuha sana, ta uyan lang, harani sana. Gilid sana ning salog. Tapos nga, mga ka-Bicolana, lilinigan ta na yan dyan. Lalagay ta sa balunan yan ta gugugoon ta yan. Pipili-pilian ta na nga itong mga hinog kaiyan. Yan nga, mga ka-Bicolana, masiramon yan. Tigugugo ta na ngani yan dyan. Ta mas, mas masiram kaya yan pag arog kaiyan tigugugo na may asin asukar. Yan na nga, mga ka-Bicolana, oh. Pagkakasiram kaiyan. Lalasahan ta na yan dyan. Matakam kamo, mga ka-Bicolana. <laughs> Yan na ngani, unang kagat. Uh, asim agad. Suba sana, mahamis yan, mga ka-Bicolana, lalo na pag hinog na. Ini na ngani, mga ka-Bicolana, ang finished product. So, yun lang ngani, mga ka-Bicolana. Bye-bye!